Marahil nagtatanong ka kung mayroon nga bang mga halamang gamot ang maaaring gamitin upang malunasan ang mga karaniwang sakit ng ating mga alagang aso. Ang halamang gamot ay matagal nang ginagamit noon pa man ng mga tao bilang pangunang lunas sa mga simpleng sakit, gaya ng pananakit ng ulo, sakit ng tiyan, ubo at lagnat. Ngunit alam nyo ba na may mga halaman pala na maaari ding makagamot o makatulong sa sakit na nararanasan ng iyong alagang aso? Ano-ano nga ba ang mga ito at bakit mabisa itong gamot sa mga alaga nating aso? Yan at iba pang kaalaman tungkol sa mga halamang gamot para sa aso ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Narito ang mga halamang gamot para sa iba't ibang sakit ng aso. Tawa-tawa. Ang halamang tawa-tawa ay isang karaniwang halamang damo na tumutubo sa kahit saang lugar dito sa Pilipinas. Kilala ito na halamang gamot ng tao para sa may mga sakit na dengue fever upang makatulong sa pagpapataas ng platelets. Bukod sa tao, ito din ay maaaring magamit upang pataasin ang platelets ng aso para sa mga asong may sakit na blood parasite. Ang blood parasite ay sakit na nagmumula sa mga kagat ng garapata. Upang magamit ang halamang ito, pakuluan lamang ang tawa-tawa at saka ito ipainom sa aso. Meron na din itong nabibiling powder at capsule online para sa mga aso. Kakawate o Madre de Cacao. Maaring magamot ng kakawate ang mga sakit sa balat ng aso katulad ng pangangate, iritasyon ng balat, paglalagas ng buhok, fungal infection, at scabies. Ipinapahid lamang ang katas ng dahon, sanga at ugat ng kakawate sa apektadong bahagi ng katawan ng aso. Maaari ding lagayin ito at ito ang gawing tubig na pambanlaw kapag pinaliguan ang aso. Maaari na ding mabili ang kakawate sa anyo ng sabon, shampoo, at powder at mabibili ito online. Bayabas. Ang dahon ng bayabas ay kilala na nagtataglay ng iba't ibang kemikal na mabuti para sa balat ng tao, maging sa balat ng mga alaga nating aso, katulad na lamang ng antioxidant, antibacterial, at anti-inflammatory properties. Kaya naman kadalasan makikita na ang dahon ng bayabas na ginagamit na pangunahing sangkap para sa mga sabon na para sa maselang balat ng aso.
Maaari din pakuluan ang dahon ng bayabas at gamitin bilang pambanlaw kapag nagpaligo ng aso. Makakatulong ito upang magamot ang iba't ibang sakit sa balat ng aso at mapabilis ang paggaling ng sugat. Malunggay. Ang pagsama ng malunggay sa diet ng aso ay isang napakalaking tulong dahil isa itong superfoods. Natutulungan nito ang ating mga alaga na palakasin ang immune system, ini-improve ang panunaw, nagpapababa ng blood sugar levels at nakakatulong para magamot ang mga sakit sa balat ng aso. Bukod dito, ito ay mainam para sa mga bagong panganak na aso. Katulad ng tao, ito ay may kaparehong epekto din sa aso kapag ito ay kanilang kinain. Nakakatulong ito para magkaroon ng maraming gatas ang nagpapasusong aso. Maaari na din itong mabili sa anyo ng powder at sabon. Oregano. Ang oregano ay kilala bilang halamang gamot sa ubo at sipon para sa mga tao. Ngunit ito din pala ay maaari ding magamit bilang gamot para sa mga alaga nating aso para sa kanilang sipon. Ang oil na mula sa halamang ito ay maaaring makatulong upang malunasan ang sipon na nararanasan ng aso. Ang carvacrol na taglay ng oregano ay isang natural antibiotic na maaaring makatulong para mapigilan ang pagdami ng bakterya, malabanan ang yeast infection, ma-improve ang panunaw ng aso, malabanan ang pagdami ng mga parasites, at nakakatulong ito upang makaiwas ang ating mga alagang aso sa sakit na cancer. Makukuha ang chemical ng oregano sa anyo ng essential oil na maaring mabili sa pamilihan o kaya naman gumawa ng sariling oregano oil. Paragis. Marami ang nagsasabi na maaring makatulong sa mga asong may sakit na destemper at parvo ang pagpapainom ng nilagang paragis. At ang panghuli ay ang dahon ng ampalaya. Ito ay ginagamit bilang pangontra sa bulati ng aso. Ang mga halamang gamot na nabanggit para sa mga alaga nating aso ay mga pangunang lunas lamang at hindi ito replacement for treatment. Kapag hindi umepekto ay mas mainam na kumonsulta sa veterinarian upang mabigyan ito ng tamang lunas at matingnan kung ano ang eksaktong sakit nito. Ano ang masasabi mo sa mga nabanggit namin na mga halamang gamot para sa mga alaga nating aso? Mayroon ka bang opinion o suggestion ukol sa iba pang halamang gamot na hindi namin nabanggit sa video na ito? Ibahagi ito sa comment section at babasahin namin ito. Ito pong muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.